Palit sa bugas 3 kilo, 1 kilo din tunga.
Usahay tunga sa kilo.
Mm.
2, 3. Mayroon ka. Hello guys, kumusta kayong lahat? Ngayon po ay dito kami sa Negros. So, mintras naapay oras, nakatanggap tayo ng info na mayroong isang pamilya dito na talagang napakahirap yung kalagayan nila. So, salamat ni Rody Saison, siya po ang nakapagsabi sa atin. So, ang ginamit nating sasakyan ngayon, sasakyan ng Fanside. Para malaman natin, samahan nyo kami. Tanungin natin. Wala dito ang nanay. Anak lang po ang nandito. So sige, let's go. Adong Rode, ka sa dong. Unsa man jud kahimtangan ni nila?
Akin ni sila tawana dugay naman ko diri po nga nagpuyo kani sila nang ang papa ani kanang manugkabo bitaw.
Oo.
Manugkabo og kanang tubig bisag kung kinsay gakinahanglan mo na iyang kaban kay kuhaon siya. Tapos ang mama pod ani niya gapanglaba, gapanglaba hantod gani karon gapanglaba man gani siya. Dayon ang iyang bana sa dugay guro nga kuan nagsakit.
Masakit na.
Masakit siya, na murag na paralyzed na siya, dili na siya katarong og lakaw, gakuan na lang siya aning palibot.
So karon asa ron ilang papa?
Namatay gyud siya sa ato.
Ang mama niya maglaba-laba.
Galaba ra gyapon hantod.
So ang mga anak lang na diri karon.
Mao ni siya, sir.
Oo, sige, kausapin natin.
Manghod ka no?
Manghod ni ito, so na.
So sila.
So hindi, kinsay pangalan sa imong mama?
Ite.
Ite. Nya ikaw, Anak ka?
Lita.
Pila na edad nimo? Nag-eskwela ka? Kini siya, Dudong.
Wa ko.
Na mag-upat na ko tuig.
Opat.
Mag-upat na ni siya katuig. Asa man ni siya kanang imong manghod?
Bata na ko na.
Yan ang bata.
Imo na bata? So asa ang imong kuan, ang imong bana?
Bana na ko to ako to.
Grasya taga.
Garcia man ko god.
Inaana ba?
Ha?
Paangkan ko.
Paangkan ka? So naa ka rin nagpuyo sa imong mama.
Ah.
Mao na inyong balay dinhi.
Oh.
So ang kauban nimo rin matulog imong mama.
Oh.
Nya wala na siya kay papa.
Wala na.
Oh, nya unsa may trabaho sa imong mama?
An laba.
Nya asa man imong mama karon?
To dito sa Kapso.
Oh, tuas makapso.
Ah.
Inani nga naa kay anak inya naa kay ang imong mama maglaba-laba ra, manglabada.
Mm.
Nya ikaw unsa man sad imong gikuan?
Kuan.
Himo nya ikaw tiglungag.
Ah.
Dayon ikaw poy kanang laba dire sa inyo ha.
Mm.
Oo. So inaron day Lita, inaron nga kanang inani ra ang panginabuhi sa imong mama. Nya ikaw tabang-tabang ka sa imong mama dinhi. Kanang unsa man sad kalisod?
Mm. Lisod ko ah.
Ha?
Kanang kana dili sa kanang dili sa kaobra.
Oo, nya ang iyong pangbugas-bugas.
Bugas palit sa bugas 3 kilo, 1 kilo din tunga.
Usahay tunga sa kilo, kilo usahay.
Mm. Mm.
Permente ba makalaba imong mama?
Usahay ra, talagsa ra.
Talagsa ra.
Ah.
So si Dodong, Dodong, kumusta?
Palit
Pila na edad ani niya?
Kuan, tres.
Tres. Oo. So, kanang pangsudan-sudan ninyo.
Sudan, palit ra may kuan kanang tinapa og kanang kuan kanang miki.
Naamoy bugas karon?
Bugas gamay na lang.
Gamay na lang. So tagaan ti ka og kuan ha. Tagaan ti ka para palit og bugas og sudan.
Ah.
Yan po guys, ang nanay po ni Lita, isang labandira. So ngayon po naghanap ng sinong magpalaba. So sila lang naiwan dito. So ganito na lang, para kahit papano makatulong tayo kahit konti. Maraming salamat ni Ate Paz, Ate Paz Citizens. Shout out po sa inyo, Ate Paz Citizens. Ito po, bigyan natin sila ng para ibili ng bigas. Na ako'y hatag nimo ha.
Mm.
Ito po, tanggapin po ninyo. 1, 2, 3. Mayroon kang 3,000.
Mm.
Ipalit din na siguro og bugas ha.
Ah.
Parang dili na kayo mo maglisod og pangbugas-bugas ha.
Mm.
Ingnas mama ni mo kasi ngalan to si mama.
Esterlita.
Esterlita. Ingnas siya nga siguro ginapalit og bugas ninyo ha.
Mm.
Ipalit sa ninyo og kanang sudan ha.
Mm.
Palit mog isda ha.
Ah. Ah.
Sige ra mo kaog tinapa.
Sige ra.
Ha?
Mm.
Kada kaon tinapa.
Tinapa Japon.
Oh, tinapa Japon. So karon unsa may ikasulti nimo sa nadawat nimo?
Ako la, salamat.
Ha?
Salamat.
So nalipay?
Lipay.
Oo, Dodong. No, bilhan mo ng ano, gatas.
Mm.
Ha? Palit ka gatas.
Mm. Mm.
Ano, Dodong? Unsa mo ikasulti?
Ano, salamat. Salamat.
Ha?
Salamat. Salamat.
Oh, kaluoy. <laughs> Luoy. Sige ha, di ra kay mi magdugay ha.
Mm.
Kanang igsuon sa kuan po, igsuon sa mama ni
Mama.
Mama ni Lita.
Lita. Si pangalan?
Lito.
Unsa man sad ang imong trabaho?
Labas rin ko, sir.
Ah, kanang mamukot? Managat?
Naga.
Oo.
Mga kog salamat, sir, sa gihatag nga kwarta para po mapalit-palit nila bugas.
Bugas, no? So dako na nagkatabang sila.
Oo. Salamat kayo.
Oh, sige ha.
Salamat kay sir.
Oo, sige, walay sapayan. Nya, dili lang kay mi magdugay kay mobiyahe pa mig Cebu. Ha?
Oo.
Ah, sige, sige, Lita ha.
Ah.
Oo. Sige, bye-bye.
Area ta.
Yan po guys, babalik na po kami sa Panside. Doon kami naka-stay. So mamaya po ay mag-travel na po kami patungong Cebu. So yan po, shout out sa taga Malapay diri tanan, taga Makapso. Boss Rode, maghaga wala kay shout out nga mga kaliwat.
Ay, shout out lang sa tanan nga taga Makapso. Tibok Balye.
Oh.
Ah, maura na, sir.
Oh, mga Saison family.
Tyson family.
Kalago.
Ayong buntag niyo, Kalago, Simar.
Oh.
Ah, Dingding family.
Oo, siyempre, no. Yan. Yan po, maraming salamat. Salamat sa panonood.